Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. Bagong gising kami. Ngayon, maghahanda na ako ng baon ni Asher.
Who's open? Okay.
Bali kahapon, hindi ko, hindi namin pinapasok si Asher kasi request din ng doktor na kailangan niyang mag-rest ng isang araw nga dahil nga sa nangyari sa kanya.
Look at here. Look at this.
Ngayon, anak, can I see your eyes?
I cannot.
Hindi pa rin totally okay. Kahapon, medyo ano siya, hindi niya maimulat. Ganyan siya kahapon. Ganyan yung mata niya kahapon. Ngayon naman, ayan. Yung black eye niya, malaki pa rin ang black eye. No, ah. Tapos, yan. Pero tuloy-tuloy pa rin yung mefenamic niya. Pa- papasok na siya ngayon, kaya maghahanda na kami ng, ay maghahanda na <laughs> ako ng kanyang pangbaon. Bali, ang baon lang niya, ano, sandwich. Sliced bread, tapos lalagyan ko siya ng cheese. You want bread? Tapos iaano ko siya sa waffle maker. I-pre-press ko lang siya sa waffle maker. Yun ang, yun ang magiging, ano, baon niya. Gagawa ko nun mga tatlo. Tatlong ganun lang. What, which one? What, which one? What do you want? Nagtuturo-turo tong anak ko. This, this, daw, this. Yan. Mm. Ay, maghahanda na ako. Ang sakit ng leeg ko. Ah, ang sakit ng likod ko. Yeah. Ah. Sakit ng likod ko.
Why this?
Grabe.
Why is this table have this wet?
Well, why it's wet? Oo nga, bakit wet?
This one is wet.
Eh, bagong gising lang naman tayo. Bakit ang table natin ay wet? Mm. Wet man talaga ang table. Ay, nako, nilaro ni Tonto ng aming tissue kahapon. Oy, pinagkalat-kalat niya. Namamaga pa ang mata bagong <laughs> gising.
Maghahanda na ako ng, magpapakulo muna ako ng ano, ng tubig para sa kape. So, ganito ginagawa ko sa baon ni Asher, guys. Minsan, gumagawa ako ng waffle. Minsan naman, gumagawa ako ng cupcake. Kagaya nung isang araw, ang baon niya, cupcake. Tapos, minsan naman, ito ang baon niya, yung sliced bread. Tapos, lalagyan ko siya ng cheese
Why are you taking so long, bro?
sa gitna. Tinatanggalan ko ng gilid kasi nga, nasabi ko na eh sa vlog ko dati, ayaw ni Asher ang gilid ng tinapay.
What are you taking so long? Hey, four dollars I will do it.
Kahit si Tonton.
You monkey.
Pagbibigyan ko si Tonton, ewan ko sa mga batang to, bakit anong meron sa gilid ng tinapay, ayaw nilang kainin.
Hey, show me money, bro.
Kahit si Tonton, pag binigyan ko ng tinapay, ang kinakain niya yung dito sa may gitna, yung color white lang ang kinakain niya. Tapos etong cheese na pang sandwich talaga.
Hey, how you do it, bro? No power.
Tapos hahatiin ko din sa gitna. <laughs> Hatiin natin sa gitna. Ayan.
Wow.
Tapos ilalagay natin dito.
I want this, this.
No, no, no. This is for, ano, I will give you also.
Um,
Ganyan. Yung kalahati. Tapos hatiin natin. Yan. <laughs> Tapos dito, para ma-press siya dyan. Yan. Ganyan lang. Mga tatlong ganito. Kash, tatlo or apat. Siguro. Okay na sa kanya.
give me one hundred. Give me one hundred of them money.
Yes, I will give you. Pag gumagawa ako ng ganito sa kanila, gumagawa na rin ako ng pang-breakfast ni Asher.
I didn't say to you. I'm playing a mobile.
Tapos, pagdating ng alas nuwebe, pakakainin ko siya.
Hey, give me iron.
Kanin, tapos kapag may sabaw kami, sabaw, ah, dal, minsan naman, ano, minsan naman, ah, itlog. Yan.
Ganyan lang. Simple lang baon niya. Lalagay ko siya diretso dito sa kanyang baunan para hindi siya, ano, lumamig. Yan. Yan na siya, oh. Lalagay ko siya diretso, tatakpan ko para hindi lumamig. Ganyan ang ginagawa ko. Next.
No!
Yan. Ay!
What? Yeah.
No, no, be careful. No, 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 be careful to adding.
Yeah, you need to walk back.
Hi guys, nandito kami sa labas ng bahay. Nag-aantay kami ng tuktok kasi kami ang manunundo kay Asher ngayon. Kasi wala si Asis, nasa Bharatpur pa daw siya at malilate siya ng uwi kasi nandun siya sa may district. May inihatid siya na pasahero eh, na parang nagpaantay yata. Ngayon inaantay namin yung green na tuktok kasi yun yung tinawagan ni Asis na susundo sa amin para sunduin si Asher sa school. Eh, three forty-two na dito. Wala pa, kaya tinawagan ko si Asis at ang sabi nga niya, tatawagan niya para sunduin kami dito at diretso na sa school. Ano? Lumabas na kami ni Tonton kasi si Tonton nag-aaburido na. Buti na lang mahangin-hangin.
I don't do.
Nandito na kami sa bahay, guys. Nagbuklat ako ng bag ni Asher. Kailangan kong palitan yung kanyang notebook at ang notebook niya pag uwi ng bahay gula-gulanit. Diyos ko, tong bata talagang to. Di ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Lapis, ang isang buong lapis pang isang araw niya. Paano hindi nauubos? Sharpen, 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 sharpen. Mayat maya nagtatasa, mayat mayat nagtatasa. Sabi ko, wag niyang diinan ang pagsulat. Asher, there's a bus. Eraser, sharpener, crayons. Uuwi, kulang-kulang na. Kaya sabi ko kay Asis, bilhan niya ng yung twenty-four pieces na crayons. Yung malalaki. Para kahit mag-sharpen-sharpen siya, hindi agad-agad mauubos. Kasi kapag maliit, tinasahan niya ng dalawa, tatlong beses, wala na, ubos na ang crayons. Ay, nako. Asher, wait lang. Wait lang. Wait, wait. School bus ng public school. Ngayon, yung libro, notebook niya, gula-gulanit ang notebook. Nako, Mariosep ang bata. Kailangan ko siyang bilhan ng makapal.
How deep is this?
Oo, oh, there's a motorcycle?
Ay, ang bata talagang to. Pilas-pilas ang notebook. Where we gonna buy? Here?
No.
To Uncle?
Hmm?
Where?
Cotton Mark. Said we will go to Cotton Mark.
Okay. Bitbit nga na. Bitbit ko si Tonton. Oh. Hindi na natulog tong batang to.
Mommy, Mommy, when I'm going to school, Papa, Papa is calling. Papa hap, hap, hap.
What?
He's sending people.
Papa in ano, Naranghat.
Yes.
Nandun pa siya hanggang ngayon. Di ko, oy, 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 Aidan! Aidan! Di ko alam kung anong oras uuwi. Maghapon na siya doon sa Naranghat na yan. Nasa may ano siya, munisipyo.
I also want to go, yes.
Ano, may pasero siya na nagpasama doon kasi parang may kaso-kaso.
What is air when they're walking?
Di ko alam kung anong kaso yun.
Of course.
Ayan guys, uwian na. Ayun no, lima. Dalawa para sa English at saka Science, tatlo para sa Nepali, Math at saka zero zero. At saka syempre may, ay, chips na naman siya. Nadala. Hmm. Uwian na. May kasama pa kaming aso. Hmm. Ha? Aidan? Aidan? Ay, nako. Mukhang uulan pa. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay at tingnan nyo ang homework. May libro. You take a ding. May libro, may notebook, meron ding ano, gagaw sa English, ano, make a sentence sa English. So mag uh, susulat sila ng sentence, yung sarili daw nilang sentence sa sa English, ayan. Kaya magtututor na kami at i-end ko na rin ang aking video for today para makapagsimula na kami sa homework ni Asher at dito ay hapon na. So, thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.